Say hi, guys! Happy birthday, Uncle Jade! Happy birthday, Uncle Jade! Happy... Say, Uncle Jade! Uncle Jade! Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you.
How old is Uncle Jade?
fifty-two.
<laughs> How old is Uncle Jade? Oh no! He's older than Daddy now. Magandang araw! Birthday nga pala ng kapatid ko ngayon. At of course, mamamasyal kami on the way nga pala sa tinatawag na Geothermal Wonderland. Dito sa Waitapu, hindi ko alam kung paano i-pronounce ito, medyo mahirap. Basta andito pa rin sa Rotorua, papunta na siya ng Taupo. Napakaganda nga pala ng madadaanan dito. Papunta sa Taupo, meron nga palang napakagandang valley. After thirty minutes drive, nakaabot na kami dito sa Geothermal Wonderland. At dahil nga maaga kaming nagpunta dito, alas nuwebe pa, wala pang masyadong tao. Pag nagpunta ka siguro dito ng late, hindi ka na makakapag-parking. Buti na lang talaga maaga kami. Alam nyo naman, holiday season at marami pang nagbabakasyon. Ito nga pala yung lugar, Waitapu, Thermal Wonderland.
Ha?
So, nag-book na nga pala ako ng ticket kagabi online. So nagpila lang kami, nagpa-stamp. So dito nga pala sa loob, meron silang souvenir shop. Ito naman talaga pag tourist destination, meron yung mga mabibiling souvenir. Ito nga pala yung entrance sa Geothermal Park at ang sabi, hawakan mo daw yung mga bata kasi nga geothermal ito at maiinit yung mga lugar. Bawal na bawal na mahulog sila at baka maaksidente. Alam nyo ba, dito sa New Zealand, mura ang kanilang mga electricity o yung kanilang power. Yung kuryente is murang-mura lang talaga kapag nagbabayad ka, especially pag winter, gumagamit kami ng heat pump. Sa Pilipinas, napansin ko talaga kapag nagpapa-air condition ka or gumagamit ka ng mga pampalamig or yung kanilang electric fan, eh sobrang laki ng mga kuryente na bills mo.
Be, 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 come on. That's our live. Live in.
Pero dito sa New Zealand, ibang-iba, murang-mura lang dahil ito sa large supply ng geothermal energy dito sa New Zealand. Marami din silang mga hydropower plant na nagbibigay din ng kuryente sa buong country dahil nga meron silang maraming natural resources at inaalagaan nila ang kanilang mga kalikasan. Ito nga palang geothermal park na pinuntahan namin ay isa sa mga volcanic activity na makikita dito sa New Zealand.
The eggs.
At alam nyo ba kung bakit maraming bilog-bilog dito at may mga craters?
Oh, diri.
Ito nga pala ay nafo-form daw, nagkukulapse dahil nga sa mga volcanic
Ang acidic kuno steam.
Trivia.
activity na nangyayari dito. Yung mga tubig daw sa underground, medyo acidic at nagkukus siya na mag-collapse yung mga lupa.
What? Bukal mo.
So, iikot lang pala kami.
Imo si Silent.
Hindi ito masyadong malayo, no? Okay lang sa mga bata yung walking distance. So, meron nga palang umuusok, sinyalis yan na mainit yung lupa at bawal yang hipuin.
Yung mga temperature na umaabot ng one hundred degrees Celsius. So meron nga palang mga lookout at napansin nyo, meron din kaming mga kasamang mga tourists. Ito nga pala isa sa mga crater na nag-collapse din. So hinay-hinay lang tayo dito, no? Baka mag-collapse din yung lupa na tinaapakan natin. So two hundred years ago daw, pumutok yung vulkan sa Taupo at nag-create ng mga craters, lawa, dito sa Rotorua, papunta sa Taupo.
Can you see, girls?
Pero ang sabi, hindi na daw active yung vulkan dito sa Taupo, Rotorua, kaya naman marami ng tao ang naninirahan. Naglakad-lakad nga pala kami at dito makikita yung napakagandang overlooking, isa sa mga world famous na tinatawag nilang Champagne Pools.
Ah, there's a map. Yeah. Wow. Oh my God. Look.
Daddy, look at it. Mama, look at the water. It's so beautiful.
Pagkatapos nga pala naming makita ang napakagandang Champagne Pool, nagpahinga muna at pagkatapos naglakad na naman.
Because we are tired. Yung pahinga muna ang Hold Daddy's hand.
Napagod kasi yung mga bata. So ito nga pala ang napakagandang tinatawag nilang Center Terraces. Dito dumadaloy yung tubig galing sa Champagne Pool pababa.
Uh.
Nag-evaporate ito at hindi na masyadong mainit. Tulad ng nasa gitna ng Champagne Pool, one hundred degree talaga Celsius at hindi ka pwedeng lumublob. Bawal din dito mag-smoke kasi meron siyang sulfur, yung tubig, at super easy lang yan makapag-catch ng fire at makapag-cause yan ng sunog.
Oh.
Ito nga pala yung closer look ng Champagne Pool. Tingnan nyo naman, ito nga pala ang napakaganda at world famous dito sa New Zealand. Ito nga pala ay natural hot spring at nanggagaling yung tubig mismo sa ilalim ng earth at isa ito sa pinakamalaki sa New Zealand. Meron nga pala silang kubo, nagpahinga muna kami. Napagod na naman si Silas at yung mga anak kong kambal. Hindi talaga sila makapag-survive pag walang upuan. Buti na lang talaga dito sa mga park is meron silang mga hut. Meron ding shades. Kung naiinitan yung mga bata, pwedeng mag-relax muna, magstay at mag-upo. Pagkatapos nga pala naming magpahinga is naglakad na naman kami.
Hat not there. That's a dinosaur.
Meron nga pala kaming ditong nakikita mga yellowstone. Present din dito yung mga sulfur at acid. Tingnan nyo naman, kulay green yung lake nila. Alam nyo ba kung bakit color green yung lake? Dahil ito sa minerals na nanggagaling sa tubig at nagre-refract yung sunlight. Kaya naman kulay neon yung tubig. Sobrang acidic nga pala ng tubig at pag nababad ka dyan, sigurado, stairway to heaven agad. So tapos na pala yung walking namin at paalis na kami.
Okay, finish line, Silas win.
Finally, nakatapos na rin. So nag-enjoy kaming lahat at napakaganda talaga ng Geothermal Park.
Oh, finish. Uh,
First time ko talagang magpasyal-pasyal. Nakadaan nga pala kami dito sa isang park at meron din silang mud pools. Libre lang, walang entrance fee.
Libreng-libre lang makikita mo ang napakagandang mud pools.
Why is it gray? That's
Oh, that's a big one. Oh,
it's not supposed to turn into gray.
Sobrang init daw ng lupa, kaya naman nagfo-form siya ng steam at gas at umaakyat siya sa lupa, kaya naman pumuputok at tingnan nyo naman.
Nindot diri ayan oh.
So napakaganda talaga ng atraksyon dito sa Rotorua. Kung kayo ay pupunta sa New Zealand, huwag nyo talagang kalimutan na pumunta dito at magpasyal sa isang geothermal park. Ito talagang the best.
Wow. Where?
Hmm.
Yeah.
Pagkatapos nga pala, eh naglakad na kami papunta sa car park. Babalik na kami at nagutom na ang buong family.
Lamaze.
Nagpunta nga pala kami sa K F C.
Chicken! K F C!
Why are you phoning her?
Hmm? What's wrong?
Oh, picture it.
Which one you like? You like it?
Oh, I, I love the this one. I love the chicken.
And you got your hat? Where's your hat?
My hat is in the car.
Where's your hat, girl?
My hat is in the in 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 the in the in, in the car.
Mmm.
Mm.
Yummy. <laughs> You need to put... Wow, Mister K F C!
Pepsi Man.
Okay, cheese that K F C man. Uh, is Daddy the K F C man? Silas, you love your chicken?
Thank you, Daddy Man. Thank you, Pepsi Man, Daddy.
Mmm.
Huh?
Mm.
So guys, thank you for watching this video.
Chicken yummy.
I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!
I love my mommy. Say, I love my mommy.
I love my mommy. I love my daddy.
Mm. I love mommy and daddy.
I love mommy and daddy.